Ngayong gabi sa Reporter's Notebook, sa Vice Presidentiable Series, tampok si Edu Manzano.
I believe I have what is necessary to be a contributing component dito sa sinasabi nating pagbabago.
Usaping pera lang ho ba ang pagtakbo nyo ng Vice Presidente?
Wala ho akong tinatanggap na pera.
Tinitilian, dinudumog, at pinagkakaguluhan. Hindi magkamayaw ang ilang nagmistulang fans, masilayan lang ang sikat na aktor. Pero hindi tulad ng isang promo sa isang pelikula, ibang panunuyo ang nais ng pambato ng partido ng administrasyon at dating OMB chairman na si Eduardo Edu Manzano. Ang maging box office sa darating na eleksyon at maluklok na vice-presidente ng bansa. Kung nagpapakilala pa lamang si Gibo Teodoro sa ilang tao ang kanyang katandem na si Ginoong Edu Manzano, hindi na po kailangan dahil sangkaterbang tao ang dumudumog sa kanya. Patunay lamang sa hatid niyang star power sa mga campaign sortie ng Lakas Kampi CMD. Kung dati parada ng mga artista ang sinasamahan ni Edu, ngayon, motorcade at campaign sorties ang pinagkakaabalahan niya upang maiparating ang kanilang plataporma.
Vice, kamusta pangangampanya?
Masaya. Masaya. Hello po.
Nakapagod ba, Vice?
Hindi pa naman, kaya pa. Mabuti medyo ko tayo. Nakapag-exercise ng konti bago nagsimula ang kampanya.
Ikinagulat ng lahat nang tanggapin ni Edu Manzano ang hamon para tumakbong vice-presidente sa ilalim ng Lakas Kampi CMD.
I believe I have what is necessary to be a contributing component dito sa sinasabi nating pagbabago o yung ating pagbangon. I feel I can contribute much. My record speaks for itself. I was in local government. I was in law enforcement. Ano pa bang kailangan?
Pero ayon sa ilan, star power lang ang habol ng administrasyon at kapalit daw nito ang malaking halaga. Usaping pera lang ho ba ang pagtakbo nyo ng Vice Presidente?
Wala ho akong tinatanggap na pera. Ayan po ang aming naging usapan. Sila ang gagastos. Lahat ng materyales, walang pera nanggagaling sa inyong lingkod.
Pero kalaunan, tila naging isyu rin ang kawalan umano ng sapat na suporta mula sa kinabibilangang partido.
Ramdam niyo na ho ba ang suporta ng Lakas Kampi CMD, lalo na pagdating sa pondo sa kampanya niyo?
Well, ang naging problema po namin, hindi yung pondo, yung mga mobilization sa mga tao. Minsan nagpupunta ho kami sa isang lugar, sa isang sortie, wala pa yung mga sasakyan, wala pa yung mga tao magagayad sa amin. So nangyayari tuloy, na-delay yung aming campaign.
Pagkatapos ng ilang araw na pangangampanya, sa isang pambihirang pagkakataon, pinasilip sa amin ni Edu ang kanyang bahay dito sa San Juan. Noong nakaraang taon lang natapos ang bahay na ito na siya raw mismo ang nagdisenyo. Ipinakita rin niya ang ilang pinakaiingatang koleksyon.
It says June 10, 1952.
Pati ang sulat na ibinigay ng kanyang ama, itinatago pa rin ni Edu.
Galing sa tatay ko sa kanya ko. Sabi niya, you all have to do your part. Kaya lahat kami magkakapatid na tatlo, nagmilitary.
Dito rin sa bahay niya nakaparada ang mga sasakyang ginagamit ni Edu sa kanyang kampanya.
Ginagamit sa campaign din.
Yeah, kasi I don't like yung maraming tao.
Ah, yung coast, yung mga, what do you mean, coaster, ganyan.
Yeah, yung tsaka yung, wala ko security eh.
Correct.
Gayunman, hindi naman halos maramdaman ang mga campaign paraphernalia ni Edu. Sa katunayan, wala siyang ipinapalabas na radio o TV ads hindi gaya ng standard bearer nila.
Nandun yung sinasabi ng survey na television is the greatest source of information about the candidates. Pero yung iba dyan, daan milyon ang iginagastos, hindi naman umaangat.
Sa mga naglalabasang survey, nangungulelat si Edu at halos hindi gumagalaw sa kanyang pwesto.
Ang surveys, pumapanglima kayo. Apektado ho ba kayo?
Not at all, not at all. We have long disregarded the surveys and felt na we have to bring the campaign to the people. Para sa amin.
Sa 100%, how confident are you that you will win?
101?
Hindi na bago sa politika si Edu. Taong 1998 nang tumakbo siyang vice-alkalde ng Makati City. Pero naging masalimuot ang kanyang kandidatura. Una nang kinansela ng COMELEC ang kanyang Certificate of Candidacy dahil sa protesta ng mga kalaban tungkol sa kanyang dual citizenship.
At ito po ang isang hahadlang sa aking kandidatura sa pagsisilbi sa taong bayan ng Makati. Ito naman siguro ang dapat lang natin gawin.
Pero makalipas ang 3 buwan, idineklarang siya'y ganap na Filipino citizen at ipinroklamang nanalong Vice Mayor ng Makati City. Nagpatuloy ang pag-arangkada sa politika ni Edu nang maupong presidente ng Vice Mayor League of the Philippines. Pero tila nagkulang sa kinang ang star power ni Edu nang matalo siya ng tumakbong mayor ng Makati City noong 2001.
At that time, Mabel, tumatakbo kang mayor, ikaw yung ulo eh. And we had no funds. It was a leap of faith.
2004 naman ang i-appoint siya ni Pangulong Arroyo bilang Chief ng Optical Media Board, ahensyang tumututok sa pagpigil ng piracy sa bansa. Tulad ng minsan na niyang ginanapan sa pelikula, nag-ala superhero si Edu nang walang takot na winasak ang mga tindahang nagbebenta ng pirated CDs at DVDs sa ilang pamilihan.
Hindi tayo sorry, pero pasensya ka na, alam mo na yung trabaho natin.
Pero dahil sa kamay na bakal daw nito, itinuring siyang kontrabida.
Kung kayo po bumibili, kayo po ay nagbebenta po.
At minsan na rin siyang sinampahan ng kasong physical injury ng ilang tindera ng pirated CDs at DVDs, pero napatunayang wala siyang kasalanan. Pero hindi raw sapat ang mga raid na ginagawa ng OMB. Sa mga nakalipas na taon, mas lalong lumawak ang iligal na kalakaran sa bansa. Ayon sa pag-aaral na ginawa ng Business Software Alliance, tumaas ang halaga ng kitang nawala sa mga kumpanya dahil sa piracy sa bansa.
Mula sa 69 na milyong dolyar o halos 4 na bilyong piso noong 2004, umakyat ito sa $119 million o mahigit 6 na bilyong piso noong 2006 at lumobo pa sa mahigit 200 milyong dolyar o halos 9 na bilyong piso noong 2008.
When we took over the OMB, bigla ho tayo tinanggal sa priority watch list ng United States Trade Representative. Ang problema po natin ngayon, dun sa Optical Media Law, there is no specific provision with regards to downloading. Bakit ka pa gagastos if you can stay in your home at pwede mo i-download lahat ng material na gusto mo?
Lumaki din ang net worth ni Edu habang nakaupong chairman ng OMB ayon sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Noong 2004 ay nasa 7 million pesos lang ang kanyang net worth. Naging 10 milyon noong 2007 at umabot sa 12 milyong piso noong 2008.
Sa records pong nakuha ng Reporter's Notebook, napansin noong 2008 na dumoble yung net worth nyo. How do you explain that?
Well, dumami yung endorsements ko. Hindi lang dumami. I mean, I was so blessed in 2008 and 2009 for that matter. And also, nagkaroon ako ng day show, luncheon show, na kung saan mas mataas talaga yung sweldo ron.
Agosto nung nakaraang taon, nagbitiw sa pwesto si Edu bilang chairman ng OMB. 2 buwan lang ay nagdeklara na siyang sasabak sa karera sa pagka-bise presidente. Desidido raw siyang mangampanya upang masungkit ang pangalawang pinakamataas na posisyon sa bansa.
Ikaw lang ang kanilang tunay na iniibig.
Walang katotohanan na atras sa kanya sa pagka-Vice Presidente si Ginoong Edu Manzano.
Huwag ka lang maghanap pa ng iba.
Patunay dito ang matyaga niyang pag-iikot dito sa bayan ng Tarlac.
Okay na pakikismis tayo. Tama na.
As you can see, talagang umiikot kami ni Gibo at wala ho kaming mga hakot. Ito eh talagang kusang lumalabas sa kanilang mga tirahan, sa kanilang mga opisina, at we're taking the time to para i-articulate sa kanila o ilatag ang aming mga programa at plataforma. Pag bumabaha, nagsiswimming tayo.
Iba-iba naman ang pananaw ng mga nakinig sa maikling pananalita ni Edu.
Dahil nakita ninyo eh, sa nakita niyo po.
Kayo ba eh kumbinsido na sa sinasabi ni Ginoong Edu Manzano na kaya niyang baguhin ang Pilipinas?
Kayang-kaya po.
Siya ba ang iboboto niyo sa pagka-vice presidente?
Eh, siyempre ho, eh, siya ho ang maaasahan marahil bilang isang vice presidente.
Bakit ho? Hindi dahil artista lang siya.
Ay, hindi ho.
Kayo ba, pagkatapos yung marinig si Edu Manzano, nakapagdesisyon na kung sino talagang iboboto niyo pagka-vice presidente?
Alam niyo na, pag yung bata kailangan maging lalaki, may ginagawa. Yung di ba ipapangalan niyo sa kanya?
Ay, hindi pa.
Doktor, ano, ano, ano.
Bakit? Hindi pa kayo kumbinsido sa sinasabi niya?
Pero anuman daw ang kalabasan ng eleksyon, isang bagay ang tuluyan ng tatalikuran ng aktor.
Pag-aartista, babalikan niyo pa pag-host?
Hindi na. Hindi na.
Hindi na. Manalo matalo.
Manalo matalo.
Talaga, anong gagawin natin?
Kailangan po tayo magtulungan. You know, we will continue to be part of the equation. Hindi ho kami basta yung tatalikuran ng aming mga responsibilidad bilang mga Pilipino.
Hindi maitatangging malaking bahagi ang kasikatan ni Edu Manzano sa mga kampanya ng kanyang partido sa darating na eleksyon. Malalaman kung ang karanasan at star power na ito ay magiging bentahe upang maluklok siya sa pwesto. Ako po si Rhea Santos at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.